Ito, babolahin natin. Bali lima yon yung na-disqualify kasi hindi sila member ng groups natin na Bulak Boys. So, okay. Simulan na natin para mabilis. Una, one thousand one hundred eight. Check natin kung sino yan, one thousand one hundred eight.
Hindi ako nag-iisa sa studio!
Si Boji Mangahis. Pangalawang bola, one thousand ninety-two.
Meron pa! Uso-uso to ngayon! Oh!
Si Alec Matthew S. David. Pangatlo, seven hundred nineteen.
O simula noon ay naging magkaibigan na sila at kung minsan, magkasama pang rumarakit kung saan-saan.
Yon, seven hundred nineteen si Josel Juson. Pang-apat, nine hundred fifty-three. Kenneth Kapawen. Panglima, six hundred eighty-four. Si Jello Calibuso. Ayan. Congrats po ulit sa mga nanalo. Okay, post ko na lang po to. Maraming salamat.